Yun. Good morning. Welcome to my vlog. Ako ay pupunta ng Rizal Poultry. So, naglakad lang ako mula sa bahay punta sa Rizal Poultry. Kasi yung Rizal Poultry ay nasa highway. So, bibili ako ng tatlong tray na itlog. Kasi ay kasi bukas ay Lunes. Pasok na naman. So, pangkaraniwan, ulam ng mga estudyante sa umaga. Pasok, itlog. Yun na yung mga mabilis lutuin. So, dito na ako nagda dumaan, nag-shortcut na ako. Hindi na ako nag-tricycle para tamang exer- exercise na rin. Kaya lang, siyempre maulan o maputik. Okay lang yan. Bibihira lang naman ako dumaan dito. So ito yung bagong college dito. Bagong school. Ito lang yung sitwasyon ng ano namin. Daanan pag dito ka. So maputik. So yan. So nung nakaraang buwan, ganda yung panahon. So dumaan si Pugi, nakamotor. Ako, bagong linis yung motor niya. Dito ako nag-jogging nung mga nakaraan. Hindi ako nakapag ano, jogging ngayon kasi maulan. Nakakatuwa yung mga baka oh. Tatlong baka. Ayan. So dito na ako sa highway. So maglalakad pa ako papuntang ano, Rizal Poultry. So malapit na lang naman. Malapit na. Mas maganda kasing bumili rito kasi mababa talaga yung price ng isang tray na itlog. Saka kompleto ng size ng itlog. Meron din silang manok.
Halimbawa, yung pag bumili ako ng ano dyan, isang tray na large, so mga one, one eighty-five isang tray. So pag doon yung sa subdivision namin, pag bumili ka na isang tray doon, nasa two hundred twenty, two hundred thirty na ang ano, isang tray. So may patong na, halos isang patong ay ano, forty hanggang fifty isang tray. Saka kumpleto sila rito. Meron din silang buong manok o yung mga hita ng manok. At syempre, sariwa. Mas mababa rin yung ano, presyo ng per kilo. So per kilo ang bili ng ano, manok. Dito na ako guys, ano, Rizal Poultry. Ayan. Tawid. Ayan. May mga Christmas promo pa sila. Pila tayo rito, pila. Bago na yung price ng large. Yan yung price nila, prices. So, masaklap. Walang itlog. Uh, alamin ko bakit walang itlog. Baka mamaya pang ano, tanghali o hapon ng ano, dating.
Wala pong itlog.
Nako. Mamaya ang hapon.
Wala pong deliver.
Ah, walang deliver. one seventy yung kilo ng manok. Manok na lang para hindi mabigo. Pabili ako, te.
Ilan?
Isa, isang buo. Walang itlog, walang deliver. Yeah.
Sorry lang.
Ulam na lang to. Eksakto isang kilo. O, di ba? one seventy. Pag binili mo na ito doon sa ano, nagtitinda doon sa amin, nasa two hundred ten na ito. two hundred twenty. Ayos na yan.
Itlog na napunta sa manok. Walang deliver. Nako naman. Bukas ito. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Bibili ng itlog. Walang deliver, napunta sa manok. Bye-bye!